One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanong ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At saka syempre, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na talagang laging tumututok dito. Kapon ka. At saka sa mga bago nating subscribers. So thank you so much sa pag-subscribe. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito nga official swimsuit ng Miss Universe, ang Bench. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan, ang bongga, ang gorgeous, ang sexy tignan. So yon, Bench nga ang mag-puproduce ng swimwear para sa Miss Universe ngayong taon na to. O, di ba nakakaloka? So, iba talaga ma-involve na ang Pilipinas. May braga issues, tapos may swimwear suit. Dati, ano, di ba, may official ano sila. Ngayon, ay nako, from the Philippine ano na talaga, pati corona. So, kulang na lang koronahan ng Miss Philippines. So, syempre nakakatuwa dahil ayun nga, papunta tayo sa exciting moment dito sa Miss Universe, tapos Bench pa ang magiging ano nila, di ba, official swimwear nila ngayong taon na to. O, di ba? Talaga ang layo talaga na nararating ng tagumpay ng mga Pinoy. And let's see kung anong mangyayari. So, I'm so excited dun sa kulay, excited ako dun sa ipapakita. O, bongga yan. Ay, nako. Sobrang excited ako sa lahat. So, yon, good luck and congratulations sa Bench. O, di ba? So, yon, mabuhay talaga si ano, Sir Ben Chan. Oo, sobrang panalo. Sana kunin niya din ako. Charot. <laughs> So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Universe Bangladesh nandito na at saka si Miss Universe Curacao. Mama Sam, sino sa tingin mo ang kabog ang beauty?
Actually, magkamukha silang dalawa, pero yung styling, kinabog ni Curacao si Bangladesh, di ba? Kasi talagang outfit, tapos yung height, pero halos magkamukha naman silang dalawa. Anyway, congratulations pa din dahil nandito na sila sa Bangkok at ayan na. So, papunta na sila sa exciting moment ng competition. So, mag-i-start na nga sa Sunday, kaya good luck sa mga girls at good luck kay Curacao at kay Bangladesh. Mas maganda si Curacao kaysa kay Bangladesh. Tapos parang feeling ko, yung styling talaga niya, pak na pak pati makeup. O, di ba? So, yun. Good luck sa kanila. At para naman sa sumunod natin, chika, kahapon nga nagkaroon na ng send-off para kay Binibining Pilipinas International, Myrna Esguerra. So, Mama Sam, anong masasabi mo sa pasabog ng ating pambato sa Miss International? Siyempre, nagulat yung lahat kasi sabi nila, maga daw yung mukha. So, sabi gano'n, ano nangyari? Natulog siya ng buong 3 buwan, <laughs> charot. Tapos ngayon lang gumising, ganyan na siya ka-fresh overload, o, di ba? So, ang dami-dami nila sinabi kasi daw nagpa-filler, tapos ang sabi pa nila, nagpa-inject, nagpa-botox, lahat na, sinabi na nila. Pero isa lang masasabi ko, ang fresh overload niya. Ang gandang tignan kasi nga, di ba, parang yung beauty niya, parang pak na pak ngayon at nakita naman natin na talagang ready to fight na ang ating pambato sa Miss International. So, nagkaroon siya ng konting laman na bumagay naman sa kanya kasi ang nakikita natin, parang may oras siyang Liana Aduana na sa Mata Bernardo yung dating. So, gusto ko din yung makeup niya, very light lang, hindi yung unheavy, hindi matapang, di ba? So, tama lang yung pinakita niya yesterday. Yung iba naman sinasabi nila, nako, hindi mananalo yan, hindi naman ganun kagandahan. Ay, bahala kayo kung ayaw yung sumuporta, di ba? Wala namang pumipilit sa inyo at wala namang pinagpipilitan ang ganda na meron si Myrna. Eh, ako para sa akin, kakabog yan at naniniwala ako na gagawin niya ang lahat ng makakaya niya para sa laban niya sa Miss International. So, excited ako sa makikita ko sa kanyang eksena at paandar at kung ano pa yung mga magiging ganap niya. At good luck. Di ba? So, yon. At itong sumunod na chika, sabi ganun, Myrna Esguerra, ginaya daw si Kevin, Lailana. Oho, yung dating Miss International na from Indonesia, ganun daw yung orahan. So, why not? Dati ang ginagaya nila si Miss Philippines. Ngayon naman, tayo naman ang gumaya doon sa reyna nila. So, ako para sa akin, syempre iba si Myrna, iba si Kevin. So, ako, nakikita ko yung ganda ni Myrna, Pasok sa banga at naniniwala ako nakakabog siya sa Miss International. So sabi ko nga, sana maka top 5 para mas winner kasi pag nakarating niya sa top 5 ay bongga yan. And let's see kung ano yung ipapakita niya sa Miss International. I'm so excited for her. So parang feeling ko kakabog talaga si Myrna. And you cannot underestimate yung kakayahan ni Myrna na makarating sa dulo ng competition. Di ba? So yon. At good luck. Good luck sa atin lahat. And then para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Krishnah Gravidez na rumampa ng bonggang-bongga? So tingin mo, Mama Sam, pwede ba pang Miss Grand si Krishnah? Actually, nakita ko siya dito. So, noon ko pa sinasabi na si Krishnah bago lumaban ng Miss World Philippines, sabi ko sana mag-Miss Grand siya kasi talagang very grand kasi yung datingan din ni Krishnah. Yung beauty, tapos the way kung paano umeksena, paano gumalaw sa entablado, and then paano mag-ayos, di ba? Alam natin na kaya niya yung grand. Pero mas gusto ko na i-prepare niya yung sarili niya kung sakaling sasali siya. Siguro takes 2 years. Oho, kasi kung papasalihin mo yan sa isang taon, wala, liligwakin lang yan. Kasi for sure, hindi naman na nila ibibigay sa Pilipinas yung para maging back to back and back. Parang abuso na tayo nun. Diyos ko, si Mr. Nawat pa, sasabihin lang nun, Philippines and Philippines and Philippines again. O, di ba? So, parang feeling ko, better na i-prepare niya yung sarili niya sa mga aspeto na pwedeng maging bongga talaga siya. Kumbaga, not now. So, siguro after 2 years, kung gusto niya sumali, para mas bongga yung dating. Kasi ngayon parang feeling ko, hindi rin magwo-work kung papasalihin mo yan. So, abangan ninyo yung after 2 years. Kung willing sumali si Krishnah, pwede naman si Krishnah kasi alam ko na talagang pasok yung beauty niya at alam ko yung pasok yung galawan niya. Sus ko, Krishnah Gravidez pa, kaya niya yan, di ba? So, yon. So, good luck. And let's see, in the future, kung maisipan niya sumali sa Miss Grand Philippines. <laughs> Di ba? Mr. Nawat, pinuri ang ganda ni Emma Tiglao. Ang sabi niya, so gorgeous. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Eh, kaya nga ginawa niyong Miss Grand, di ba? Kasi nagagandahan siguro siya. Ito yung type ng beauty na gusto niya. And matuwa tayo doon kasi di ba at least pinupuri niya yung kandidata natin na maganda. Hindi niya sinasabi na pangit. Kasi noon, <laughs> ang dali lang lumabas sa bibig niya na ano, na ay hindi maganda yung candidate, yung ganon. Alam mo, maganda kasi kay Mr. Nawat, I think, Very vocal kasi siya eh. Pero feeling ko madami na siyang natutunan sa mga nangyari. Nangyari between Philippines, kung paano niya tratuhin yung Pilipina, beauty queen natin. So, parang feeling ko marami na siyang natutunan doon. At ayun, so syempre, kung maganda naman yung relationship natin sa kanya at maganda yung relasyon niya sa atin, eh di maganda ang resulta, walang away, di ba? <laughs> So, yun. So, good luck sa mga queens pa natin na ipapadala sa Miss Grand, and I hope magustuhan din ni Mr. Nawat katulad ng nagustuhan niya kay Miss Emma Mary Tiglao, di ba? So, yun. So, ako, panalo yon at gusto ko yung ganun lang na parang, alam mo, chill-chill lang. Tingnan mo, walang ingay ngayon ang Miss Grand. Boring ba? <laughs> O, di ba? So parang kung papansinin mo ngayong taon na to, yung parang walang chika-chika, walang mga eksena, walang mga drama, parang nanahimik. O, di ba? So, feeling ko tama lang. Pero minsan parang kung iisipin mo, parang hindi tayo sanay na ganun katahimik ang Miss Grand kasi sanay tayo na laging may eksena at laging may paandar ang Miss Grand, di ba? So, yon. So, congratulations kay Emma. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano masasabi mo sa pambato ng Miss Puerto Rico sa Miss Universe? Well, ang masasabi ko, parang hindi naman ganun kaganda. Charot. <laughs> Parang ano, parang hindi ko alam, hindi ko type yung beauty, pero magaling rumampa, magaling umeksena. So parang feeling ko makikipaglaro. Yung beauty nakukulangan ako kasi parang hindi naman siya ganun ka-wow, di ba? But I think isa siya sa mga talagang aabangan natin dahil yung galawan niya, ayun ang magdadala sa kanya para makatungtong doon sa semifinals. And I'm so excited for her kasi di ba, parang feeling ko kabugera ang lola mo at nangangabog talaga ng bonggang-bongga, <laughs> o, di ba? So good luck sa kanya. Pero ito ang sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo dahil pambato ng Indonesia, sinasabi nila na next Miss Universe. Eh di hayaan mo lang maging feeling-feelingan nila na parang ang feeling nila ay mananalong Miss Universe ang Miss Indonesia. Kumbaga, para sa akin, why not? Di ba? Maganda naman siya. Matalino naman siya. And then, siguro naman magaling siya rumampa. Pero, hindi lahat ng mga aspetong nakikita natin sa kanya ay siya, ayun na yung magdadala talaga sa kanya sa tagumpay. Pag nakita ng organization yung best na parang character ng ano pambato nila at nagustuhan, o di ba? Sana walang bulag in person. Kasi yung iba kasing candidates nila may bulag, maganda dito, tapos pag nakita mo, ay, parang iba na. <laughs> Oh, so yon. And then good luck, syempre, wish all the best para sa candidates ng Miss Indonesia, <laughs> di ba? So nakakaloka kasi sila. Sobrang ang gaganda nila. Charot. So yon.
I wish all the best para sa pambato nila and then let's see. Kasi sa ngayon parang wala akong maisip. Siyempre, lahat naman eh. Yung ibang page ginagawa ang winner Thailand. Ang ibang page naman ang winner Philippines. Tapos yung ibang page naman ang winner Indonesia. So, anong ina-expect mo? <laughs> O, di ba? So ako, doon pa rin ako sa ano ang pipiliin ng judges. Kasi yan, mga hula-hula lang din naman. Kumbaga parang hindi naman siya pa ngayon natin masasabi na ay ito na ang mananalo, ito na ang magaling. So syempre, hintayin natin yung momento na nagdatingan talaga sila lahat at nakita na natin yung mga galawan nila. So doon natin masasabi, ay ito ang pang Miss Universe. Di ba? So yon, nakakaloka kasi yung parang ngayon, pag Indonesia, sasabihin, ay Indonesia ang winner. Kapag Thailand, sasabihin, Thailand ang winner. Kapag Philippines, Philippines ang winner. O, bahala kayo dyan. <laughs> O, di ba? So, yon. So, good luck na lang sa kanila and wish all the best. Siyempre, lahat naman gusto manalo, di ba? So, bakit naman hindi? Kaya, laban. And then, para sa sumunod na chika, bagong release na photos ni Vina. Mama, sa anong masasabi mo sa styling? Kabog ba? So, ayan yung pinag-uusapan namin ng friend ko kahapon na parang ang styling ni Vina parang masyadong hindi na nila mabago. Yung parang ganyan na yung datingan. Pero parang kasi ang dating sa akin, parang ang bigat ng makeup, ang bigat ng ano ba yun, ng aura. Hindi siya maka-fresh overload kung ikukumpara ko kay Ahtisa. Hindi naman sa pambabayas. Ang kay Vina kasi parang laging pack na pack yung makeup pero parang ang bigat tignan. So, yon. So, siguro mas maganda bawas-bawasan ni Vina yung makeup niya. Kaya lang kasi pag hindi naman nila ginawa yung makeup na pack na pack, hindi siya magmumukhang wow, <laughs> di ba? So, yun. So, medyo mahirap. But ako mas gusto ko yung light makeup lang, hindi yung parang ang heavy tapos ang bigat tignan. Tapos minsan parang nakikita ko sa mga photos niya parang puyat, <laughs> di ba? Parang pagod. So, I think kailangan ni Vina magpahinga para mas makakabog siya ng bonggang-bongga. And ako umaasa ako na nagagawin ng team niya yung lahat ng kanyang makakaya. Maganda yung styling, maganda yung damitan. Pero kasi minsan parang over yung sa makeup. Kaya ayun lang. So medyo sa tingin ko ang laban niya dito sa Miss Universe, aarangkada, but hindi ko alam kung mananalo. So ngayon, maingay sila kasi syempre dito sa Thailand. So ayan, si Vina, si Antonia, pag nag-makeup talaga sila, ang kakapal talaga. Sobrang ang bigat tignan. But tignan natin kung ano yung performance na papakita ni Vina, di ba? So, parang uma-Antonia level din kasi yung datingan ni Vina eh. Pero kung talino, syempre mas matalino si Antonia. Kaya nga siya natalo sa laban nila noon sa Miss Universe kasi Talagang magaling si Jassy at magaling si Antonia. Pero ngayon, tingnan natin kung si Antonia hindi niya nakuha yung corona eh. Oh, siya pa kaya? <laughs> Di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod natin, chika, syempre, ito na nga Ahtisa Manalo, handang-handa ng makipagpukpukan. Dahil ngayon ay nagpapahinga na ang reyna natin. So, tapos na siya sa mga fitting niya. So, ngayon ay talagang relax na. Tapos na din ang training. Pero Ahtisa Manalo nagsalita. Ang sabing ganon sa kanyang latest post, "You want more, I give you more." O, di ba? So, ang tapang lang ni Ahtisa dito. Ako ang masasabi ko, maganda na nakapagpahinga na si Ahtisa bago dumating yung kanyang send-off. So, ako mas maganda na wag na muna siya maglabas ng mga picture, wag na muna siyang umeksena sa social media, tahimik na muna hanggang dumating ang linggo. Total ilang araw na lang naman. So, magpahinga. So, parang kailangan ni Ahtisa magpahinga, matulog, at wag mo lang mag-isip. Kasi parang feeling ko, parang fresh overload talaga siya pagdating niya dito sa Bangkok, Thailand. So, isa yung magandang strategy na pwede niyang gawin sa kanyang magiging laban sa Miss Universe, di ba? So, isa yan sa mga dapat niyang gawing hakbang na, ay, she need more rest. So, dapat nga eh, nag-rest na siya noong ano pa para pagdating niya ng ano talagang prepared na prepared yung utak niya. Hindi yung sasagadin hanggang sa, o sige may araw pasagadin na natin. So nag-fitting na siya, nagawa niya na siguro, nakapag-impake na. So magpahinga na para hindi ngarag. Para pagdating sa Sunday, boom! Gulat factor, di ba? So, yon ang gusto ko makita kay Ahtisa. So, syempre excited ako kung ano ang gagawing styling, ano ang isusuot na damit ni Ahtisa sa kanyang send-off o kaya arrival dito papuntang Bangkok, Thailand. So, I'm so excited. And then, ayun nga, sa linggo na ang alis niya. So, for sure, lahat kayo ay excited na sa pag-alis ni Maria Ahtisa Manalo, Philippines! So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.